Ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel. Ito ay uh, another episode na naman ng A T T Y Elvin. Intro muna tayo na ginawa ni Joen. Okay, talagay natin dito. Okay, so this is just a short video. Ang pag-uusapan natin, yung paalala lang, no, na huwag tayo masyadong makampante sa mga bagay na deniable, no, sa ating kaso. Ang uh, pakikitungo kasi natin sa ating employer, or kung ikaw naman sa employer, pakikitungo mo sa mga empleyado mo, eh dumadaan yan sa napakaraming mga sirkumstansya, insidente, na minsan, uh, pagka nagkaroon ng demandahan, you go back to these uh, circumstances, to these incidents, to prove something. Okay? But unfortunately, maraming mga tao, employer minsan, employee, na masyado nila pinanghahawakan yung mga narinig nila. Yung mga narinig nila, nalaman nila na mga bagay na deniable. Pag sinabi mo kasing bagay na deniable, yung wala kang papel maipakita, di ba? Yung, ito yung mga tipong sinabi niya sa akin na ganito raw ako. Sinabi niya sa akin na ganito raw mangyayari sa akin. Sinabi sa akin ng bisor ko, natanggal na ako. Sinabi sa akin ng lead man namin, natanggal na ako. No? Sinabi sa akin na uh, through chat na ang sekretary doon ng boss nagbanggit na wag na akong pumasok. No? Sinabi sa akin na ako daw ay suwail sa loob ng company. Sinabi sa akin ng assistant ng may-ari ng kumpanya na ako daw ay bumubuo ng union. Sinabi sa akin na ako daw ay nagdemanda sa Dole at kaya ako'y hindi na papasukin. Sinabi sa akin na hindi na raw ako allowed ng guard na pumasok. So, attorney, hindi na rin ako pumasok kasi sinabi na sa akin eh. Diba? So, nakita ninyo, yung mga bagay na deniable, uh, deniable na mga bagay, masyado nating pinanghahawakan. Bakit deniable yung mga ganun? <clears throat> Kasi ganito. Kung assistant lang ang nagsabi nun, Malamang hindi ang may-ari ang nagsabi. Sa isang kumpanya, sa isang setup, no, ng employer, meron laging decision maker dyan. Ang decision maker, yun ang mag, may last say sa mga decision dyan sa kumpanya. Kapag ang decision ay ginawa ng somebody na wala namang power to decide, walang authority, eh, deniable yan. Ha? Once na hinarap ka na ng talagang may decision or may power to decide, may authority to decide, at dininay niya yan, wala kang magagawa dyan. Talo ka dyan. Hmm? So, wag ninyong ipipilit, wag ninyong panghahawakan yung mga sinabi lang sa inyo na deniable. Sinabi ng kaopisina ninyo na wag na kayong pumasok, natanggal na kayo. Agad-agad naman dumiretso ka ng Dole. Tapos sabi mo, kasi tinanggal na ako ng kumpanya. O siyempre si Dole naman, dahil hindi naman talaga yan sila masyadong nag-iimbestiga sa unang bungad pa lang ng kaso, like sa SENA pa lang, no? Nakaabot kayo ngayon sa Labor arbiter. Pagdating sa Labor arbiter, tinanong ka doon, bakit mo nasabing tanggal ka? Eh kasi, sabi ni A, ang sabi daw ng boss namin, huwag na raw akong pumasok. Eh dumating yung boss mo doon. Sinabi ng boss mo, wala naman akong sinabing ganon. O di dininay na yung sinasabi mong tanggal ka na. Deniable, di ba? O, ano ngayon ang epekto niyan? Nagsayang ka lang ng oras. Nagsayang ka lang ng stress. Nagsayang ka lang ng, ng puyat mo na malamang nung nagkaso ka, hindi ka nakatulog dyan, di ba? O, nagsayang ka kasi ang mali, pinanghawakan mo yung something na napaka-deniable. So, bago kayo magpumilit sa mga consultation, sa lawyer ninyo, hindi lang sa akin, kung kanino man, isipin nyo muna, ito bang information na pinanghahawakan ko, deniable to o hindi? Kapag deniable yan, magdalawang isip ka muna. Dahil magsasayang ka lang ng panahon. Napakadali ang mga tao ngayon, napakasinungaling. I mean, maraming sinungaling eh. Kasi, iba, kahit na sabihin naman natin hindi nagsisinungaling, eh kung talagang hindi naman siya nagsabi ng ganun, pinagtripan ka lang ng ano mo, kasamahan mo. Although, bibihira yung nangyari yung ganun, yung pagtripan ka tapos sasabihin tanggal ka na. Hindi ako, hindi pa ako naka-experience ng ganun. So, kaya ko sinasabi na maraming nagsisinungaling kasi wala naman talaga nagtitrip ng ganyan. Yung katrabaho mo, pagtitripan ka, sabihin tanggal ka na. Wala nagtitrip ng ganun, never ko pa na-experience. Naging empleyado rin ako. Pero never ko na-experience yan. Kaya ka ako, no, pagka mga ganyang uh, scenario, ang iniisip ko lagi dyan, ha, Dinideny lang yan. Dinideny lang. Nagsisinungaling. Nagsisinungaling. Ang problema mo, dahil nagsisinungaling yan, hindi naman Diyos ang mga husgado, yung mga arbiter na alam nila kung ano yung katotohanan talaga. Magbabase lang yan kung ano ba yung patakaran, ano yung rules. Ha? Dahil dinideny niya na tinanggal ka, at ang burden of proving the fact of dismissal ay nasa iyo, hindi mo kayang patunayan ngayon. So, talo ka sa kaso, siyempre. Yun lang naman yun. Because, masyado ka nagpadala sa emosyon mo, masyado ka nagpapaniwala sa mga impormasyong nasagap mo na napaka-deniable. Madaling i-deny. Maraming mga tao ngayon napakasinungaling. Ha? Inherent nature ng tao, napakasinungaling, di ba? Lalo na pag may mga kaso na marami dyan. Kapag meron ng obligasyon, kapag meron ng pumutok, marami nang iiskapo dyan. Marami nang magsisinungaling dyan. Kaya itong mga sinasabi na, ay ang sabi ng sekretary ganito raw, ganyan daw. Tapos ikaw naman ngayon, bilib na bilib ka na doon. Talagang dinamdam mo na, dinibdib mo na, pinanghawakan mo na, feeling mo na parang agrabyadong agrabyado ka na. Yun na, ito na yung triggering point para magsampa ka ng kaso. Ipipilit mo na sa abogado mo na, attorney, may ebidensya tayo kasi sinabihan ako. Kahit chat pa yan, basta sinabi niya na ganun, eh hindi naman talaga yung decision maker ang nagsabi eh. Ha? Hindi naman decision maker ang nagsabi kahit ba't chat pa yan. Ito, attorney, chat ng ka-opisina ko na wag na raw ako pumasok, sabi ng boss ko. Eh hindi yung boss mo nagsabi eh. Kaopisina mo lang eh. Eh pag dumating ang boss mo doon sa hearing, sabi, ay hindi ko naman tinanggal yan. Hindi ko naman inutusan yung kaopisina mo na i-chat ka. Wala akong inutos na ganyang chat. Oh, paano ka ngayon? Sayang, di ba? So, magdahan-dahan tayo sa mga bagay na deniable. Ibig kong sabihin, alam ko nagpupuyos yung damdamin ninyo sa katotohanan. Pero again, go back to my videos, yung katotohanan nasa level ng divine understanding, no? Pang Diyos na katotohanan at pang taong katotohanan. Ang pangtaong katotohanan, ito yung mga katotohanan na limitado lang sa five senses natin. Uh, kapag hindi nakikita ng five senses, maraming tao hindi naniwalang totoo yan. Di ba? Kaya maraming hindi naniniwala sa ghost eh. Kasi hindi mo naman nakikita sa five senses mo usually yan, mga ganyan eh. Di ba? Kaya hindi mo masisisi yung mga tao pag ayaw maniwala sa ghost. Parang ganyan lang din. No? So ganyan, ganyan yung klase, hiwalay ninyo ang katotohanan na kaya nyo patunayan at katotohanan na hindi nyo kayang patunayan. Kahit totoo pa yan, kung hindi nyo kayang patunayan, huwag nyo ipilit sa kaso.
Correct? Deniable. So, anong gagawin natin kapag mayroong mga ganong impormasyon? May mga deniable information tayo nasagap, anong gagawin natin? I-kumpirma ninyo. Kumpirmahin ninyo. Kung alam ninyo yung text number ng may-ari, kung alam ninyo yung chat account ng may-ari, i-email ninyo, i-chat ninyo, i-text ninyo, "Ma'am, sabi po ni A, wag na raw akong pumasok. Sabi po ni A, tanggal na raw ako. Totoo po ba yon? Hindi na raw po ba ako papasok?" Ganon. At mag-antay ka ng sagot. Ha? I mean, guys, kaya ko ito sinasabi dahil merong isa pa dito, in-unfollow ako dun sa Facebook. Kasi daw, hindi ako naniniwala na sinabi yun ng kasama niya, natanggal na siya. Eh sabi ko, kasama mo lang yung nagsabi nun eh. Yung may-ari, ba malamang hindi yun nagsabi na tanggal ka na. Or magsinungaling lang yun, natanggal ka na. Ang gusto ko mangyari sa kanya, ang gusto ko mangyari sa kanya, bumalik siya doon sa may-ari, sa decision maker, para sabihin na i-confirm na, "Ma'am, totoo ba ang sinabi ni A na tanggal na ako? Ma'am, totoo ba ang sinabi ni, ni A na hindi na ako papasok sa company?" Ganon. At antayin mo yung reply niya at make sure yan yung text number niya kasi baka mamaya yung text number, yung mobile number, cellphone, deniable din. Yung account, deniable din. So kayo ang mag-effort dahil kayo ang magdedemanda to make sure na maiwasan ninyong mag-feed ng mga deniable information sa inyong mga abogado at maiwasan ninyong mag-present ng mga ebidensya na napaka-deniable. Sayang yung oras, sayang yung panahon, sayang yung chance. Okay? Ihiwalay ninyo ang katotohanan na ang Diyos ang nakakaalam at ang katotohanan na kaya lang alamin ng tao. So with that, guys, I hope you learned something from this video. And if you do, please share this with your friends, your colleagues, your family members, and your loved ones, or any person who you think may know or may benefit from the information that I shared. And with that, thank you very much. And I hope to see you in my next video. God bless.